Akala mo ba, ipinanganak kang mabuhay sa limitadong buhay, tinatago ang iyong mga sugat, nagdadala ng mga tahimik na sakit, na para bang iyon ang iyong kapalaran? Hindi mo ba napapansin na baka tinatanggihan mo ang handog ng Diyos para sa iyo? Iilan lamang ang nakakaalam. Ngunit iniwan ni San Pablo ang isang nakalimutang turo, isang lihim na susi, upang gawing lakas ang mga nakatagong sugat mo na magbubukas ng tunay na daan patungo sa kayamanan. Naranasan mo na bang maramdaman na wala kang kapangyarihan? Na tila palaging pinabagsak ka ng buhay? Walang dahilan? Hindi mo ba matalo ang mga limitasyong tila sumusunod sa'yo? May dala kang mga sugat, pagkakasala, mga tahimik na trauma. At tulad ng marami, iniisip mong itago ang mga ito. Ngunit si San Paul, na minsang nangusig sa mga Kristiyano, siya rin ay may mga marka, at dito niya natagpuan ang lihim. Nakasulat, ang kapangyarihan ay nagiging ganap sa kahinaan. Tanas Corinto twelve nine. Huwag takasan ang iyong mga sugat. Ito ang daan mo sa pagbabago. Ngunit huwag magpaloko. Hindi lahat ay nakakaalam kung paano gawing lakas ang kahinaan. Kailangan ng tunay na kaalaman. Isang turo na kakaunti lamang ang nakakaintindi. Nais mo ng kapayapaan, seguridad, kasaganaan, at mga biyayang galing sa Diyos. Sinabi ni San Paul, ang Diyos ang magbibigay ng lahat ng iyong pangangailangan ayon sa kanyang kayamanan sa kaluwalhatian Filipos. Ang tunay na kasaganaan, hindi lang material, kundi espiritwal, at maaari itong magpakita bilang mga biyaya kapag nilakbay mo ang lihim na daan. Ilang taon kong pinag-aralan ang mga sulat ni San Paul at mga tradisyon ng simbahan, at masasabi kong may lihim na daloy na nakatago sa pagitan ng mga salita ng Biblia, nakakaunti lamang ang nakakakita. Hindi mo kailangang maglakbay ng mag-isa, hayaan mo akong maging gabay mo. Tulad ng paggabay ni Pablo sa mga unang Kristiyano, baka handa ka na sa paglalakbay na ito. O baka kailangan mo pang mabuwal, tulad ni Paul, hanggang sa maunawaan mo ang kapag ako'y mahina, doon ako naging malakas, Korinto.
Hindi ko maipapangako. Ngunit ang mga nagtiwala ay nakaranas ng mga pagbabago na hindi maipaliwanag ng mundo. Tulad ni Paul, na pinagdaanan ang pagkakakulong, pagkalunod, at mga pag-uusig. Ngunit hindi kailanman nawala ng pag-asa. Kaya mo ring gawing apoy ang iyong mga sugat. Ang iyong mga sugat ay hindi kahinaan, kundi tawag ng Diyos para sa bagong buhay. Nais mo ng mas magandang buhay para sa iyong pamilya, para sa kapanatagan, at syempre, para sa kasaganaan na ipinangako ni Kristo. Sinabi ni Jesus, "Ako ay naparito upang magkaroon kayo ng buhay at masagana." Juan. Bakit tatanggap ka ng mas mababa sa nais ng anak ng Diyos para sa iyo? Nakita ko ang mga taong napalaya at nagbagong anyo nang naunawaan nila ang nakalimutang turo ni San Paul. Hindi nila itinago ang kanilang mga sugat. Ginamit nila ito para maabot ang biyaya ng Diyos. Isipin mo, nagbago ang buhay mo, espiritual at puno ng biyaya. Nabuksan ang mga pinto. Naibalik ang mga nawala. Ngunit mag-ingat. Hindi lahat ay handa. Kakaunti lamang ang may tapang na harapin ang sariling krus. Kakaunti ang tumatanggap na ang kanilang mga sugat ay daan talaga. Kung narito ka pa rin, marahil isa ka sa mga pinili. At ngayon, para sa mga nanatili hanggang sa dulo, ihahayag ko ang isang kaunting nakakaalam. Ang lihim na panalangin ni San Paul, isang espiritual na pagsasanay na maaari mong gawin araw-araw upang baguhin ang iyong kaluluwa mula sa loob. Lihim na panalangin ni San Paul para sa panloob na pagbabago. Panginoon, sa kahinaan ng aking laman, ihayag mo sa akin ang lakas ng iyong espiritu. Nawa ang mga nakatagong sugat ng aking kaluluwa ay maging liwanag tulad ng mga tinik na namumulaklak sa iyong biyaya. Tulad ng pagbagsak ni Pablo sa daan ng Damasco, hayaan mo rin akong bumagsak araw-araw sa iyong harapan upang matunaw ang aking ego at si Kristo lamang ang mabuhay sa akin.
Naway talikuran ko ang lumang pagkatao at isuot ang bagong tao na nilikha ayon sa Diyos sa katuwiran, kabanalan at katotohanan. Baguhin mo ang aking isipan upang hindi ako makiayon sa mundong ito, kundi ako'y magbagong anyo, itataas ang aking pag-vibrate na nakahanay sa iyong kaloobang perpekto, mabuti at kalugod-lugod. Nawa ang hiwagang itinago mula pa noong una, si Kristo sa akin, pag-asa ng kaluwalhatian, ang maging lihim na apoy na gumagabay sa akin sa katahimikan, pag-ibig at pagtalima. Amen. Mo ang pagyanig ng panalangin ito. Tandaan mo, ito ang oras ng iyong pagbabago. I-click mo na, mag-subscribe, at samahan mo ako upang matutunan at maisabuhay ang lihim na ito hanggang sa ito ay maging iyong buhay. Ako rin ay nagtatago ng aking mga kahinaan. Natakot ding maging mahina hanggang ako'y nabuwal at sa pinakamababang punto, doon ko nakita ang lakas na gumagabay sa akin. Lahat ng hinahanap mo, nasa loob mo na, sapagkat ang Espiritu Santo ay nananahan sa iyo. Kung nararamdaman mo na ngayon ang iyong panahon, na hindi mo na kayang dalhin ang mga sugat na iyon ng mag-isa, i-click ang sa ibaba, mag-subscribe, at sumama sa akin upang matutunan, maranasan, at masaksihan ang nakalimutang turo ni San Pablo na maaaring magbago ng iyong buhay magpakailanman. Ang nagsisikap ay nakakakita, Mateo. Ngunit ang natigil ay nanatili sa kadena.